Hi, loves! Good evening to you, my love. Nagluto ako ng paa ng manok. Ayan o. Excited. Excited ako, mga langga. So, unang luto. Sarap yan, mga langga. Ayan, makakakain na rin tayo sa unang luto natin sa ating kawali pa more. Yun yung in-order ko sa Lazada. Then, naka-automatic siya kaagad, nakaltas kaagad dun sa aking GCash. Ayan. So, ayan na siya, mga langga. Ang sarap-sarap naman talaga ng aking luto. Pero meron akong isda kasama. Tapos may sili yan. Ayan. Let's eat, Bebe Loves.